Agri Asenso.
Thank you, Karen. Uh, sino bang ating panauhin ngayong hapon?
Mm-hmm. Ayan, dahil ang ating topic, partner, ay ang cacao production at processing bilang isang agribusiness. Yan ang ating pag-uusapan ngayon at ipapakilala na natin ang uh, ating guest. Ayan, siya po ang owner of InPhase Eco Farm, Sitio Serib, Calbayog City sa Samar po ito. A T I Certified Learning Site for Agriculture, L S A since twenty eighteen po ang kanilang uh, Eco Farm. R seven TESDA Farm School din po sila at uh, Coconut and Cacao-based Products Processor po sila. Let's welcome Miss Lilibeth Beduya. Ma'am Lilibeth, welcome po sa Agri Asenso.
Magandang hapon po, lalo sa mga kapwa ko magsasaka.
Hi, ma'am.
Hello po, ma'am.
Magandang hapon sa inyo. Ang ganda na, ang ganda naman ng ngiti.
Hello po. Magandang hapon po.
Ang ganda naman ng ngiti ni Ma'am Beth. Parang sweet chocolate from, uh, from cacao.
Oh, wow. <laughs>
<laughs> Ma'am Beth, uh, kwento niyo naman sa amin, bakit tinawag na InPhase ang inyong farm?
Mm-hmm.
Kailan nagsimula ito? Gaano kalaki? At ano-ano po ang mga makikita sa farm po ninyo?
Ah, ah, kaya InPhase, unang-una, umpisahan ko muna na ah, kailan kami nag-umpisa. This, we started last June twenty sixteen. Ah, tinawag siyang InPhase kasi yung development ng farm ay by phase, hindi biglaan. Kasi nga, ah, we follow a simple business plan po ang ginawa namin. Gumawa muna ako ng simple business plan and then uh, yun na yung sinunod natin at sa at according to the output, uh, parang masasabi ko the impression is we at we are taking the right pace. Kaya nung iniregister namin ito sa N, sa D T I, pinangalan namin InPhase kasi by phase ang ating development. And aside from that, before ako magsaka is dati muna akong empleyado ng isang electric distribution company dito sa Samar.
Mm.
Eh, na ano ko na bilang isang ina, parang kukulangin yung income lalo pag nag, dumating na sa punto na magka-college yung mga bata. And then since I am situated in a province like here in Samar, yung ginawa ko, uh, pagsasaka ang ginawa kong negosyo. So I enter farming and I consider this as a serious business. Yun po.
Mm, wow. Gaano kalaki, Ma'am Beth, yung ating farm, yung ating eco farm? At ano po yung mga matatagpuan dito? Ano po ba yung mga nakatanim? Ano po ba yung mga inaalagaan po nating hayop? Meron po ba? And then, siguro i- i- itanong ko na rin from there, bakit cacao po? Naisip nyo na pasukin po ang cacao production?
Um, nung nag-research ako, kasi nag-research muna ako bago ah, magnegosyo. So part is, ah, mayroon kasing existing farm ang partner ko, si Engineer Leo Baldomaro.
Hmm.
And then we decided to develop the farm. Uh, Nyugan kasi yun.
Mm.
So if yung farm mo is Nyugan, yung dapat na i-intercrop, bagay na i-intercrop is cacao.
Oh.
So nag-conduct ako ng study regarding cacao farming.
Mhm.
Tapos yun, aside from that, nung na-establish namin yung cacao, uh, since matagal pa itong tutubo, nag-venture din kami in uh, vegetable production. That is for farm maintenance kasi vegetable is considered as cash crops. And then nag-alaga na rin kami ng mga manok, native na baboy, tapos yun, yun po yung mga matatagpuan natin sa farm. And then nung naging uh, learning site tayo ng A T I, ng Agricultural Training Institute, uh, na-encourage kaming mag-develop ng training uh, training hall dito sa
Mm. Mhm.
Mm-hmm.
aming farm. Kaya yun, uh, may mga trainings na kinoconduct ang A T I dito sa amin, lalo na pag uh, related sa cacao.
Ma'am, uh, ano-ano ang mga variety ng cacao ninyo at uh, ano-ano mga produkto ninyo dyan sa farm na made from cacao?
Yun po. Uh, U F eighteen po at B R twenty-five, then nakabili na rin ako ng mga W ten from Davao. Tapos yung ginagawa namin doon sa beans is pre-process namin na ngayon na into chocolates. And number one, uh, sample ko lang po, pakita ko lang. Ito yung product namin na bestseller in trade fairs at saka lalo nung, nung Pasko.
Mhm.
Pag, na, pag makatikim kayo, talagang mai-in love kayo dito.
Ano ba yan, ma'am? Ano yan, ma'am?
We call this is a combination kasi ito from coconut tree and cacao. Coconut tree is a tree of life, while cacao is known for being a tree of love. So yung product na po na to is uh, love life.
<laughs> Ang ganda ng tawag.
Ah, hindi, ano, ano, ano po, ano po yan?
<laughs> Ah, pa- palaman po ba yan?
Ah,
Ah, ayun palaman.
Palaman. Oo, palaman po siya.
uh,
Galing sa tableya.
Oo.
Na galing sa cacao.
Oh, wow.
ma'am, sanga,
So, cho- chocolate and coconut spread.
sangayon po ako sa sadya pong masarap palaman ng love life, ma'am.
<laughs>
<laughs>
Talaga pong uh, walang, walang ano dyan.
Masarap pag-usapan po.
Oo, oo.
<laughs> Saan mabibili yan, ma'am?
Tama. Ako rin, agree po ako dyan.
Saan mabibili yan? Uh, online, meron na yan.
Uh, dito po sa ano sa Pasalubong Center ng Calbayog, available po siya.
Ah, sa Calbayog.
Ah,
Oh.
Tsaka sa mga uh, sumasali po ako sa mga trade fairs ng D T
okay. Mm.
Oo.
I na matatagpuan sa mga different malls dito sa ah, Region eight.
Mm. Ah, sa Region eight.
Oo.
Ang swer- swerte naman ng mga Oo.
At saka sa A T I din, binibigyan kami ng pagkakataon to exhibit our products.
Ang swerte naman ng mga taga Region eight na matitikman nila ang Love Life. Ayan. <laughs> Pero ng InPhase Eco Farm. Pero Ma'am Beth, ano pa po yung aside from Love Life na bestseller nyo, ano po po yung mga products po na inyo pong pinoproduce uh, galing po sa cacao?
Ah, chocolate bars po, ma'am, at saka bonbons, truffles, and pralines, lahat galing sa ah, cacao beans.
Mhm. Mhm.
Tsaka may dinevelop din po akong power drink na galing fresh buko juice combined with malunggay at saka lemon, lahat galing sa farm.
Wow. Ay, taray.
Yun po yung mga
Oo.
Mm.
ah, iba pang produkto, opo.
Power juice, ah. Mm.
Oo, ganda. Talagang uh, organic yan at uh, wala all healthy yan.
Mm. Tsaka healthy, ah. Oo.
Oo. Ma'am, itong uh, inyong ginagawang negosyo, ano-ano ang advantage at oportunidad sa business venture ng uh, cacao business?
Mm.
May magandang kita ba rito?
Yes po, kasi ah, sabi ko nga kanina sa introduction is dati po akong empleyado.
Mm.
So hindi naman po ako nagsisi. Aside na natagpuan ko ang love life dito sa farming, ah, hindi po ako nagsisi kasi mas nahigitan po yung income ko nung empleyado pa ako.
Naks. <laughs> Mm.
So, ah, cacao farming as a business, hindi naman kasi siya masyadong malaki ang kailangan na puhunan. So yun, ah, parang ma- malaki talaga ang kitaan, lalo pag natuto tayong mag-process. Ah, kami sa farm, hindi namin binibenta yung products namin as raw.
Mm.
We process them into valued, value-added products. Kaya yung kita is parang dumodoble or minsan triple pa po.
Mm. Mm. Nabanggit nyo, Ma'am Beth, na sa mga trade fairs kayo nakikita, tas sa mga pasalubong centers. Pero paano pa po kayo kumikita uh, sa business nyo po na yan? Sa, uh, binibe- uh, aside from binibenta po, uh, ano pa po ba yung mga paraan para kumita po uh, using your products po or selling your products?
Um, yung iba, kasi nakilala na nga yung products, minsan dumidirekta ng mag-order. Katulad nung December, may isang company na nag-o-order as token sa mga clients nila.
Ah, oo.
Yun yung ano, yung isang pinagkakakitaan.
Mhm.
And aside from that, uh, yung L G U namin dito, yung mga uh, tumutulong. Kunyari pag may bisita dito sa ano sa sa aming uh, city, bi- binibili, uh, nag-order sila as token.
Mhm.
Yun yung isang great opportunity.
Ayun.
And aside from
Mm.
Ayun.
that, with because of the demand, uh, ki- kailangan na rin siguro, uh, ngayon pina-process na namin ang F D A, na magkaroon siya ng F D A kasi there are malls na nagre-request na rin na ipasok yung mga products namin, lalo yung Love Life, doon sa mga tindahan nila.
Mm. Mm. Hmm. Mm. Mm.
Eh, nagre-require yun ng, ano, ng ah, F D A. Kaya yun yung parang isang malaking ah, opportunity para sa amin.
Mhm. Wow.
Inaantay lang po namin yung F D A accreditation.
Oo.
Pero ah, mula noon po no nag-process naman kami, kahit tableya po, talagang in demand po siya. Hindi siya
Ang galing, ah.
Oo.
nawawalan ng order.
Hmm, mm.
Oo, kasi masarap talaga lalo yung ano, yung hot choco, yung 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 tsokolate sa umaga, napakasarap nun eh.
Mm. <laughs>
Oo. Ah, tsaka masustansya yan, ma'am, eh, hindi ba? Lalo yung dark chocolate na made from ah, yung purong-purong kakao, ano ho.
Yes po.
Mm.
Magkano ang kita kada buwan?
Ah, depende po. Ah, mi- ah, minimum of, siguro na minimum kami ng mga ninety thousand.
Mm.
Aha. Yung mga doon sa physical store nyo, hindi pa yata kasama yung mga orders online siguro, partner, ano?
Order, oo. Mm.
Oo. Ba, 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 mukhang may ano na kayo?
Mm.
Nag-e-export na ba kayo? Totoo bang nag-e-export na kayo, ma'am?
Um, may ano, kaso lang, hindi masya, parang ino-order lang din na i, sa Australia kasi yung may isa nagustuhan ng isang ah, bisita ng kaibigan ko, tapos bumibili lang siya sa akin, tapos hindi pa niya maipasok din sa mga retailer ano kasi yun nga sumasabit tayo sa F D A.
Hmm, mm. Ah, so kailangan tutukan
Hmm,
Pero meron na po.
yung F D A, ayan. Pero, ah, kung gusto po Ma'am Beth na mamuhunan at, ah, kumbaga, eh, pasukin tong business na to, magkano po yung initial na kailangan puhunan?
kailangan, oo. And then, tsaka siguro yung sukat ho ng lupa na taniman, ano yung ideal?
Mm.
Mga ideal na uh, sukat ng lupa para magkakawan, kakao business?
Kasi based on our study and experience, you could earn at least uh, thirty thousand yung sa beans pa lang. Dati pa yan, one hundred thirty-five yung kilo pa lang ng dried beans. Uh, at least thirty thousand per hectare.
Mhm.
So, kung kunyari, uh, four hectares, uh, pwede tayong magkaroon ng one hundred twenty thousand na kita every month sa four hectares. So, depende po. Uh, mas ideal para sa akin, lalo pag hindi pa ano, mag-umpisa muna tayo sa maliit. Hanggang sa kung lumalaki, lumalago na ang ating negosyo, saka na po tayo mag-expand.
Mhm, mhm. Hmm, okey.
Oh, mga isang hektarya siguro, ano ma'am, no?
Pwede na muna, oo.
Mga isang hektarya, maganda-ganda ng simulan yan.
Mm.
Oo.
Minimum po, minimum ng isang
Minimum.
Minimum.
ektarya, maganda na po ang
Mm.
Oo.
kitaan.
Yes.
Oo.
So ano pa po Ma'am Beth ang sa tingin ninyo maisa-suggest nyo o bib- mabibigay nyo po na advice sa mga magsisimula po ng kaparehas o ganyang, ah, farm venture po?
Yung masasabi ko lang, kung ah, yung cacao is, kung gusto natin cacao yung crop na aalagaan natin, though ah, very promising po siya, pero it needs ah, technology.
Hmm.
Kailangan tamang kaalaman at saka alaga. Kailangan matyaga tayong alagaan siya kasi maraming mga sakit na
Oo.
Ah, okey.
madal- madaling ikamamatay ng kakao. So kailangan, yung masasabi ko lang, dapat ah, mag-umpisa sa maliit, like yung ginawa namin, six hundred muna yung ah, tinanim namin at pinag-aralan.
Mhm.
Kasi oo, nag-a-attend tayo ng training, pero iba pa rin yung experience.
Mhm.
Oo.
Kasi pag kumpleto na, ah, technology with experience, masasabi natin hindi tayo maliligaw dito sa cacao farming. You, we seek first technology before starting farm, a
Ma'am, ah, oo.
Mhm.
Ang um, siguro medyo challenging lang sa inyo since kayo ho it nasa Samar.
farm.
Ah, madalas yung medyo daan ng bagyo, ano? Hindi ba kayo naluluog naman sana?
Hmm.
Hindi ba kayo nakaranas na medyo uh, dumapa yung inyong mga tanim?
Nako, halos kada taon. Sabi ko nga dito sa amin sa probinsya, parang ah, yung talagang ma- matitibay at matatapang is talagang yung magsasaka na lang. Kasi yung summer is pintuan ng bagyo. Dito
Oo, tama,
Mm.
talaga po pumapasok.
tama.
So, so far in my experience, halos kada taon binabagyo kami. Pero yung kakao, lalo pagka yung ma, ma, yung grafted lang, yung mabababa lang, is kaya, resilient naman po yung kakao.
Oo.
Kaya naman niya yung bagyo. Kasi kahit napaluhod siya, bumabangon pa rin.
Mhm.
Parang kami dito sa Samar, kahit anong bagyo, kahit anong dilubyo, patuloy na nagsasaka at
Oo.
Hmm.
Pero ano ho ba yan?
bumabangon.
Ah, ayaw din ba niya ng maraming ulan? Yung bunga ng kakao? Ayaw ba niya ng nabababad sa ulan?
Opo, ayo, ah, hindi po dapat kasi nabababad. Ah, kung mababad man siya, dapat maximum of three days.
Oo.
Dapat after three days, wala na.
Ah.
Ah, okey.
Hindi rin niya kaya yung kahit anong tanim po, pag nababad po sa tubig. Kasi na, nabubulok po yung ah, roots nila. Kaya hindi talaga nakaka-survive.
Oh, ah, magandang tip 'yan ano, Ma'am Beth. Pero sa mga gusto rin pong magtanim, ano po ba yung proseso? Tsaka gaano po katagal bago magkaroon ng bunga, ah, sa pag sa unang araw ng pagtatanim tas hanggang sa magkabunga?
Ma'am, bago niyo sagutin yan, magko-commercial break muna kami.
<laughs>
Ibibitin namin kayo. Apat na minuto bago mag uh, alas kwatro ng hapon. Babalik po ang Agri Asenso. Balik po kami ni Karen sa ating Agri Asenso sa ngalan po ni Ma'am Nieta Arceo. Kasama natin si Ma'am Lilibeth.
Mhm.
Ma'am, balik po tayo uh, sa ating programa.
Yes.
Ano ba yung nabiting tanong natin?
Kanina, nabiting tanong po ni Karen, paano nga ba ang mga step-by-step uh, proseso po sa pagtatanim ng kakao?
<laughs> Oo.
At uh, gaano ba ito katagal tumubo at gaano rin ito katagal bago mamunga at mapakinabangan?
Ang una, dapat alam natin yung tamang sukat ng cacao tree to another tree. And then yung tamang butas na para itanim natin yung mga cacao seedlings. Ah, kung tama ang proseso ng pagtatanim, tiyak na ito ay mamumunga sa loob. Pag grafted po, um, it takes two years to start na mamunga. While kung from seeds or rootstocks, eh, it starts to fruit at the age of three years.
Ba?
Kung, ah, kaya yun, bali, while nag-aantay tayo, yun nga yung, while nag-aantay tayo na bumunga yung tinanim nating kakao, ah, magtanim muna tayo ng ibang mga cash crops para, para sa income, para hindi tayo sumuko sa pagsasaka.
Oo.
Kasi kung antayin natin na bumunga bago wala tayong gagawin, baka susuko agad tayo.
Ma'am, yung...
So, yung ginawa namin, ah, yung spaces, kasi three meters yung planting distance ng cacao from another cacao.
Oo. Yun. Hmm.
So, yung in between, ah, tinamnan muna namin ng mga, ah, vegetables, high, high value crops.
Oo. Yung lalim ng yung yung lalim ho ng hukay, gaano kalalim?
Kaya kahit, ah, bali, yung lalim is forty centimeters, yung lapad din is forty centimeters para yung mga roots is madaling, ah, tama yung, ah, root de- development with the right dimension of the hole.
forty by forty, oh.
Mm.
Mm.
Tas Ma'am Beth, yung bang lugar, klima, ah, ito ba ay mahalaga rin na i-consider? Kasi baka hindi naman po ito tumubo sa baka malalamig na lugar o sa sobrang init o
At mababato, mababatong lupa.
Oh.
mababato na lupa.
Oh.
Ano po ba yung mga consideration po, ma'am?
Napaka, oo. Napakagandang ano po yun, tanong. Kasi, ah, yung kakao talaga, klima ang isang requirement. Kailangan talaga is, ah, may rain whole year round.
Ah, okay.
Hindi dapat na may, may three months na dry spell. Kaya pag naobserbahan natin sa lugar natin na parang, ah, nakaka-experience tayo ng dry spell for, ah, three months, dapat mag-establish tayo ng irrigation.
Mm.
Hindi lang kaya ng kakao ng ano, ng, ah, masyadong malamig.
Ah.
Kaya nga yung kakao is tumutubo lang sa tropical cra- countries. In fact, sa twelve countries lang all over the globe. Ah, doon lang siya kasi ayaw niya ng masyadong malamig, ayaw din niya ng masyadong mainit.
Oh.
Oo. Pero yun ho, ano ma'am, yung water management, kailangan ba pagka hindi umuulan, may dilig palagi?
Pag dito kasi sa amin, sa Samar, hindi naman lumalampas ang isang buwan na walang ulan.
Mm-hmm.
Pero kung yun, kailangan talaga diligan.
Oo.
We must uh, apply foliar application of fertilizer or fertigation. Pag naglagay tayo ng fertilizer, sabay dilig para mabilis na nakakain ang nutrients ni cacao.
Mm-hmm. And uh, may mga naggusto rin sigurong magtanong, ano, paano naman pagka na-harvest na yung ating cacao, uh, Miss Beth, Ma'am Beth, ano, paano ba natin siya, ano ba yung tamang pag-harvest, and then paano ba siya dapat isusstore, o paano ba siya, yung pa- proper handling po ng ating uh, mga, yung mga bunga po?
Ito na yung tricky part.
Mm. Naka.
Hindi lang sa pagtatanim madaling i-manage.
<laughs>
Yung tricky part na in uh, cacao production is dun na sa post-harvest handling.
Mm-hmm.
Kasi yung buto, hindi lang yan pwedeng basta i-dry. It must undergo a right fermentation. And then, after fermentation, ida-dry natin kung gusto na para mas ma-enhance ang lasa ng cacao, the, the aroma, the uh, lahat ng chocolate character na nasa beans.
Mm.
And then, pag may dried beans na tayo, hindi siya pwedeng basta kung saan lang ilalagay. Hindi pwede sa sako kasi pagka uh, pinawisan dahil mainit, uh, magkaka-molds. Kaya we must store it using a jute bag, a jute sack, yun, and store it in a cold, dry place.
Ala.
At a maximum of six months, dapat pinoproseso agad natin, hindi na pinatatagal ang, ang storage.
Mm-hmm. Ayun. So dapat nakakahinga pala siya.
Ayun. Oo.
And then, opo, at the same time, Ma'am Beth, ano, sabi nyo nga po, hindi tatagal ng ilang buwan?
Yes.
Ah, eighteen months.
Ah, oo, kasi pagka pinatagal mo, maglalagay, mag-a-apply ka na ng mga uh, pangta, uh, mga pesticides.
Ay, wag, oo, ayaw naman natin yon, di ba?
Para ayaw natin ng ganun.
<laughs> Opo, opo.
Kaya mas mabilis na mapaprocess, mas maganda.
Mm-mm, mm-mm.
Oo. Pero ano ho, ma'am, ito? Ah, kanina natanong natin yung tamang ah, kung ilang hektarya, ah, yung mga sukat-sukat.
Mm.
Pero ideally, magkano kung ilalagay natin sa amount, magkano ang initial capital na kailangan? Ah, let's say, one hundred thousand ba yan? fifty thousand? Mag, mga magkano? Yung ideal na puhunan.
Yung sa ano, nasa farm layout yan eh, makikita natin kung magkano ang gagastusin. Like in one hectare, uh, pwede tayong makapagtanim ng eight hundred minimum. Uh, depende sa distansya ng mga nakatanim na, like kung ano yung planting distance ng existing nyug. Pwedeng eight hundred. Pero pwedeng maliit lang ang, ang ilabas na pera kasi like dit, uh, yung D A naman masipag sa pamimigay ng mga planting materials, ng inputs.
Mm.
So, nasi-save na, save na tayo doon. Hindi na gagastos sa inputs. Yung labor na lang, yung labor na lang sa pag-establish ng cacao farm and then the maintenance.
Mm-mm.
Ah, yun, pwede tayong mag-umpisa siguro sa fifty thousand.
Oh, not bad. Pwede na.
Oh, not bad. Oo.
Oo. Okay, kaya, medyo kakayanin na po. Tas, paano po, kailangan po ba tayong mag-invest din, ma- ma- Ma'am Beth, ng ah, mga ah, ah, technologies? Nabanggit nyo, kailangan aralin yung technologies. So, yung mga makinarya, gamit, mahal po ba? Yung mga kailangan po?
Opo. Pag sa processing na talaga nagre-require ng mataas-taas na investment.
<laughs> Diretso yung sagot ni Ma'am.
Mm.
Ah.
Kasi ah, simpleng grinder lang mahal. Dito tayo sa post-harvest ah, equipments, mapapamahal.
Ah, okay. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, sa farming is another business.
Mm-hmm.
Pero pag ah, medyo lumago na yung puhunan mo sa farming pa lang, pwedeng mag-start ng, mag-establish ng processing. Pero ako, experience ko, ah, ah, through government din, may government intervention. Like, I applied for D O S T uh, processing equipments na pina isi-set up nila, set up processing, uh, cacao processing setup, and then you will pay them at zero percent.
Mm-hmm.
Ibabalik mo lang sa gobyerno kung
Ah, okay.
Oo.
magkano yung ano, yung
Mm.
Pero ma'am, ah, may,
nagasto for the setup.
Mm.
kayo eh learning sites, anong advantage ng learning sites ng A T I at pagiging isang R C E P ah, farm school?
Ang A T I talaga is napakalaking pagpapasalamat ko nung ah, naging learning site ako. Kasi basically hindi naman ako agriculture. Ah, hindi naman ako nag-aral ng agriculture before, before ako nag-farm. Ah, luckily, ni-recommend ako ng City Agriculture's Office dito sa Calbayog para maging learning site ng A T I. At nung na-approve ako, doon na nagbukas ang mga pintuan at bintana sa magandang oportunidad sa buhay. Kasi sabi ko nga, technology is the key para sa success ng farming, farming as a business. So, doon ako natuto lahat ng kailangan from planting, processing, marketing, lahat ng technology kayang ibigay ng A T I. So, napakalaking pasasalamat sa Diyos at sa, sa A T I, lalo na sa A T I R T C eight family na napaka-supportive kahit sa pagpro-promote ng product ko, napakasipag.
Oo.
Mm-hmm.
Kaya yun, napakalaking advantage. At nung naging farm school ako, ah, hin-, hindi lang kasi, ah, R C E P, pero sa R C E P trainings na kinakandak ng farm is ito ang naging avenue ko para mapabilis na mapa, ma-share yung technology. Hindi lang sa rice, kasi sa, sa entrepreneurship training, sinisingit ko rin kasi Ah, kung gusto nating madaling umasinso as farmer, hindi tayo dapat mag-stick as monocrop sa monocropping na isa lang ang ating itatanim.
Mm.
So, in-encourage ko din doon through R C E F trainings yung cacao production kasi dito sa Samar ang magsasaka is dalawa ang ano nila eh.
Mm.
Kung hindi nyugan, may palayan.
Mm.
So yun, yung bayad na nakukuha ko from the trainings in R C E F, yun yung ginagamit ko para mas mapabilis pa ang development of other enterprises or mga iba pang mapagkakakitaan within the farm.
Hmm.
Napakalaking tulong po
Apo.
Opo.
ng ginawa at advantage ng pagiging learning site.
Mm, mm.
Kasi par dito din, aside from training, it is also uh, an avenue to collaborate with other farmers. Kasi kayo, nagkikita-kita kayo dun sa training, mga magsasaka kayo. Kaya pag nagkukwentuhan from other experience, is it uh, isa rin tong ano, enlightenment.
Learning din. <laughs>
Yun yung ano, opportunity.
Oo. Mm, mm.
Opportunities na nabubuo doon sa training.
Mm. Mhm. Hmm. Ma'am, ano po ba yung mga challenges naman? Kasi I'm sure, ah, marami din po kayong mga nakaharap po ng mga hamon ano, with this venture. Ano po ba yung mga pinakatumatak po sa inyo at ano po yung mga natutunan niyo sa mga challenges na yun?
Yung pinakamalaking challenge talaga is paano ah, mapagpatuloy ang cacao farming sa lugar na palaging binabagyo.
Naku.
Yun yung isang pinakamalaking challenge.
<laughs> Mm.
Ah, yung natutunan ko naman is, ah, cacao is a resilient crop. Kung matumba siya, ah, ipoproning mo lang yung, ba- yung bahagi na natouch sa lupa.
Mhm.
Tsaka nag, sumisibol naman yung ibang sanga. So, yun. And also, hi, ngayon, oo, mataas ang presyo ng, ng cacao beans. Pero dati, nung nag-uumpisa pa lang ako, halos ah, ti- ah, maliit lang yung inano, lapa- lalo pag hindi sa tamang proseso.
Hmm, mababa.
Yun yung mga challenges na kinakaharap. Pero sa amin talaga yung tumatatak every year, hindi mo makakalimutan.
Aha.
Kasi talagang ah, pa, pagdating ng August, bagyo na yan. Kaya
Hmm.
Apo.
mag-start na kami before that, heavy proning. Proning talaga para
Ma'am, ano ang um,
Pruning.
mapagaan ang puno ng kakao.
Hmm.
an- ano-ano pa ano-ano pa po ang mga plano ninyo sa inyong farm business?
Yun yung after experience. Um, sa ngayon naman, ah, hindi ko naman masasabi na talagang ma- mayaman na or ano. Ang isa lang na mission na lang ng farm, yung advocacy namin na marami pang magsasaka ang mahikayat lalo dito sa ba- dito sa amin banda, na mahikayat mag-intercrop ng kakao. Kung hindi kakao, livestock or ano pang mga ah, kaya nilang itanim na madali para sa kanila na alagaan. Yun yung inaano ko. Kasi ah, Dito sa farming, talagang sabi ko nga, sure win. Kasi I do believe and I prove it na yung magsasaka talaga ang dumidikta kung magkano ang gusto niyang kita. Yun yung napatunayan ko din dito.
Mm-hmm. Yun.
Ayan, alright. Sige, at uh, saan po kayo, saan kayo makokontak, ma'am?
Ang inspiring naman. <laughs>
Ay, may ano po, ah, Facebook page po ng InPhase Eco Farm. Ah, may contact details po doon.
Mm-hmm. So, paki, ayan, naka-flash, i-flash na lang natin sa screen.
Yun.
Itatype lang naman po nila InPhase Eco Farm at uh, madali na pong hanapin. Tama ba, ma'am?
Yes po. Ah, searchable naman, Googleable din.
Ayan, Googleable.
Googleable <laughs> at searchable.
<laughs> Aha.
Ayan, ang galing. Thank you po, Ma'am Beth.
Ma'am, salamat, Ma'am Beth.
Opo.
Opo. Salamat din sa pagkakataon na ma-promote ang ah, advocacy namin at saka yung mga produk- produkto po.
Aha. Alright.
Mm.
Si Ma'am Lilibeth Beduya, owner of InPhase Eco Farm sa Sitio Serib, Calbayog City, Samar.
Mm-mm.
Bye, ma'am. Salamat.
Thank you, Ma'am Beth.
Salamat po.
Thank you. At yan na po ang ating Agri Asenso ngayong Sabadong ito. Sa ngalan po ni Miss Niet Arceo. Ako po si Henry Uri.
At ako po si Miss O, Miss Karen Oyong, mag-enroll sa mga libreng online courses ng e-learning portal po ng A T I. Naka-flash po sa screen. Ang uh, pwede nyo pong i-click at uh, subscribe na rin po sa YouTube channel ng A T I Central Office para sa learning videos on agriculture. Naka-flash na po sa screens din natin. Abangan din sa Facebook page ng Agri Asenso. Ipopost ang highlights tungkol sa naging topic ngayong araw. Bisitahin po sila sa at A T I Interactive. I-follow din ang A T I sa Instagram, X at TikTok at A T I Interactive para sa iba pang impormasyon at content. At syempre para sa mga katanungan at topic suggestions, tumawag at mag-text sa Farmers Contact Center na naka-flash na po sa ating mga screens.